Magandang araw po mga ka kaalaman na hinog. Napansin niyo rin ba na habang tumatanda tayo, tila mas konting pagkakamali lang sa pagkain ay agad nararamdaman sa katawan, lalo na sa umaga? Akala natin, ang mga simpleng agahan na nakasanayan natin noon ay ligtas at walang epekto. Pero sa totoo lang, marami sa mga ito ay nagdadala ng panganib, lalo na sa kalusugan ng mga seniors. Sa edad sixty pataas, mas sensitibo ng ating katawan, ang puso, ang bato, ang tuhod, ang tiyan, kaya napakahalaga ng tamang pagkain sa almusal. Dahil ito ang pinakaunang pagkain ng araw, ito rin ang nagsisimula ng gulong ng ating metabolismo. Pero paano kung ang gulong na ito ay simula pala ng unti-unting pagkalawang? Sa video na ito, tatalakayin natin ang seven karaniwang almusal na delikado sa kalusugan ng senior citizen. Mga pagkaing murang-mura, madaling lutuin, pero sa likod nito ay may dalang panganib na maaaring hindi nyo pa alam. Isa-isahin natin ito at gaya ng nakasanayan natin, magsisimula tayo mula sa pinakamagaan hanggang sa pinakamabigat na dapat iwasan. Panguna sa ating listahan, margarine at tinapay. Napakaraming Pilipino ang nagsisimula ng araw sa pandesal na may margarine. Murang almusal? Oo. Pero ligtas ba? Hindi. Alam niyo po ba na ang margarine ay kadalasang gawa ng trans fat? Ang trans fat ay isang uri ng taba na nagdudulot ng pagtaas ng bad cholesterol o L D L at pagbaba ng good cholesterol o H D L. Ayon sa American Heart Association, ang madalas na pagkain ng trans fat ay nauugnay sa mataas na panganib ng stroke at heart attack. Para sa isang senior na may edad sixty pataas, ang puso ay mas marupok na. Kapag nasanay ka sa margarine araw-araw, iniipon nito ang mga kolesterol sa arteries. Unti-unti nitong binabara ang daluyan ng dugo. Hindi rin ito nagbibigay ng tunay na nutrisyon, puro pampalasa at preservatives lang. Mas mainam kung papalitan ng margarine ng avocado, mani, itlog, o kahit konting mantika, basta't natural at hindi industrial processed. Pangalawa sa ating listahan, kape sa walang laman ang tiyan. Alam kong maraming mga lolo at lola ang hindi mabubuhay ng hindi walang kape sa umaga.
Pero ang tanong, may laman ba ang tiyan ninyo bago uminom ng kape? Ang kape, lalo na kung may caffeine, ay nagpapaasido ng tiyan. Ibig sabihin, tumataas ang stomach acid at kapag walang laman ng tiyan, ay ito ay nakakairita sa lining ng sikmura. Kaya nagkakaroon ng acid reflux, kabag, ulcer, at pananakit ng tiyan ang maraming senior. Ayon sa mga pag-aaral sa Mayo Clinic, ang regular na pag-inom ng kape sa walang laman na tiyan ay nagpapataas ng production ng gastric acid na maaring sumira sa digestive lining ng mga matatanda. At kapag sumakit ang tiyan ng isang senior, minsan na hindi ito basta-basta nawawala at humahantong pa sa operasyon. Ang aking payo, uminom muna ng tubig. Maglagay ng kahit konting kanin o saging sa tiyan bago magkape. Pangatlo sa ating listahan, sinangag na may toyo o mantika. Masarap ang sinangag lalo na kung may itlog o tuyo. Pero ang tanong, gaano kadami ang mantika at toyo na ginagamit mo? Ang toyo ay napakataas sa sodium o asin. Kapag ito ay sobra sa katawan, tumataas ang blood pressure na siyang panganib sa mga may alta presyon o sakit sa puso. Samantala, ang mantika, lalo na kung paulit-ulit ng ginagamit, ay puno ng oxidized fat na nagdudulot ng inflammation at paninikip ng ugat. Ayon sa World Health Organization, ang sobrang sodium intake araw-araw ay pangunahing sanhi ng cardiovascular disease at kidney failure sa mga matatanda. At ang mantikang paulit-ulit pinihinit ay lumilikha ng free radicals na siyang sumisira sa cells at nagpapabilis ng pagtanda. Kung mahilig ka pain sa sinangag, gumamit lamang ng konting mantika, mas mainam kung olive oil, at iwasan ng toyo. Gamitin ang asin sa konting dami o palitan ng herbs at natural na pampalasa. Hehe, baka naman po, palike po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button at i-on ang notification bell. Ang inyong suporta po ay nakakatulong sa ating channel para maikalat ang mga ganitong libreng aral sa ating mga kababayan, lalo nga po sa ating mga minamahal na senior. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, instant noodles na may Knorr Cubes. Murang-mura, mabilis, at masarap? Oo, pero ang kapalit, napakataas na sodium at preservatives. Ang isang pack ng instant noodles ay may higit one thousand milligrams ng sodium, na higit pa sa kalahati ng inirerekomendang limit para sa buong araw ng isang senior. Isama mo pa ang Knorr Cube. Aba, doble pa dyan.
Dagdag pa riyan, ang noodles ay gawa sa bleached flour na walang halos nutrisyon at ang seasoning packet ay puno ng M S G at artificial flavoring. Ang resulta, nagmamanas ang paa, sumasakit ang ulo, at mas mabilis pagurin. Hindi ito opinyon lang. Sa pag-aaral ng Journal of Nutrition, ang mga taong madalas kumain ng instant noodles ay mas mataas ang risk ng metabolic syndrome, high blood pressure at kidney damage. Kung hindi maiiwasan, limitahan ito sa isang beses sa isang linggo at siguraduhin may gulay o itlog na kasama. Panglima sa ating listahan, tuyo, daing o almusal na sobra sa asin. Oo, paborito natin ito. Tuyo, daing, danggit, pero hindi pwedeng araw-araw. Ang mga pinatuyong isda ay napakataas sa asin. Para mapanatili ang shelf life ng tuyo, nilulubog ito sa maraming asin. Isang maliit na piraso lang ay sapat na para mapuno ang sodium requirement ng isang araw. Sa mga senior na may sakit sa bato, ito ay delikado dahil ang sobrang sodium ay nagpapahirap sa kidney na maglabas ng tubig at lason sa katawan. Resulta, namamaga ang paa, sumasakit ang likod, at humihina ang katawan. Kung gusto mong kumain ng tuyo, hugasan ito ng mabuti at huwag laging isama sa agahan. Pwede naman namang palitan ng pinasingaw na isda o sardinas na walang sobrang asin. Pang-anim sa ating listahan, tinapay na puti at prosesong palaman. Tinapay at hotdog? Ham and cheese sandwich? Mukhang sosyal, pero hindi ito ligtas. Ang puting tinapay ay gawa sa refined flour na halos wala ng fiber. Samantalang ang mga processed na palaman tulad ng ham, hotdog at longganisa ay puno ng preservatives, nitrates at trans fat. Ayon sa World Health Organization, ang processed meat ay classified na bilang Group one carcinogen o direktang may kaugnayan sa kanser. Hindi rin ito pinapalakas ang katawan kundi pinapahina pa. Ambis na protina, ang natatanggap ng katawan ay chemical at asin. Mas mainam kung suman, kamote, o kahit itlog ang ihain tuwing umaga kaysa processed meat. At pangpito sa ating listahan, milk tea, sweet cereals at sugar-loaded drinks sa umaga. Maraming nag-aakala na masarap ang umaga kung may sweet cereals o milk tea, pero ito po ay matinding panganib sa blood sugar ng mga matatanda. Ang ganitong inumin ay puno ng refined sugar na nagdudulot ng biglaang pagtaas at pagbagsak ng energy. Para sa may diabetes, ito ay delikado. Para sa may high blood pressure, mas nagiging malala. At para sa may rayuma, ang inflammation ay lalong lumalala.
Ayon sa Harvard Medical School, ang asukal ay nagpapababa ng immune system at nagpapabilis ng aging process. Kaya kung nais mong magtagal ang buhay, iwasan ang matatamis sa umaga. Palitan ito ng banana, tsaa o kahit salabat. Ka, kaalaman na hinog. Sana po ay may napulot kayong mahalagang kaalaman mula sa ating video ngayon. Tandaan po natin, hindi lahat ng mura at masarap ay ligtas. Sa edad natin ngayon, mas mahalaga ang kwalidad ng pagkain kaysa dami. Piliin natin ang mga pagkain na magbibigay sigla, tibay ng tuhod, linaw ng pag-iisip, at lakas ng resistensya. At higit sa lahat, ibahagi po ang kaalamang ito sa inyong mga kamag-anak, kapitbahay at kaibigan, dahil ang kalusugan, kapag sabay-sabay nating pinangalagaan, ay mas madaling makamtan. At ito po ang kaalaman na hinog na lagi nagpapaalala, stay healthy. Muli, maraming salamat po at God bless.